Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
May go signal na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang oil exploration sa West Philippine Sea. Inihayag ito ni Energy Secretary Rafael Lotilla sa budget hearing ng Kamara kaugnay ng 2024 proposed national budget ng administrasyon. Ayon kay Lotilla, bukod sa West Philippine Sea, may ikinakasa rin silang oil exploration sa iba pang bahagi ng bansa. Ang hakbang ng DOE ay alinsunod sa binanggit ni Marcos sa kanyang State of the Nation Address kaugnay ng posibleng oil exploration sa territorial waters ng bansa. Nais ng Makabayan Bloc sa Kamara na alisan ng maskara ang sinasabing traydor na nagbibigay ng impormasyon sa China kaugnay ng usapin sa West Philippine Sea. Sa gitna ito ng pagtanggi ng ilang mga nagdaang pangulo gaya ni na dating Pangulong Joseph Estrada at Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo na pumayag sila na alisin sa Ayungin Shoal ang nakabahurang BRP Sierra Madre. Sinabi ni House Deputy Minority Leader France Castro na dapat imbestigahan ng Kongreso ang usapin sa gitna ng patuloy na panghaharas ng China sa mga barko ng Pilipinas. Duda rin si Castro sa mga pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, lalo't wala itong pagtanggi sa issue. Nauna nang binatikos ng Philippine Coast Guard ang hindi tinukoy na grupo o individual na sumusuporta sa China sa panghihimasok nito sa West Philippine Sea. Inaprobahan ng Iloilo City Council ang feasibility study para sa proposed Iloilo Strait Wind Power Project. Binubuo ang proyekto ng konstruksyon ng 25 wind turbine generators at isang transmission line na nakokonekta sa substation ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. Itatayo ang proyekto sa isang 5,046 hectare land na nasa teritoryo ng Iloilo City at apat na karatig bayan ng lungsod at may estimated gross capacity na 100 megawatts.
Offshore wind is a fairly new technology, but this is large amounts of energy.
Ang offshore wind power plant project ay isa sa mga hakbang ng Iloilo City para dagdagan ang renewables sa lungsod. Matatandaan na nito lamang buwan din pumasok ang Iloilo City Government sa isang tripartite agreement kasama ang More Power Electric Corporation at Energy Regulatory Commission o ERC para sa karagdagang renewable energy projects sa lungsod.
So ang aming imagination as we promote yung ganitong action ng isang probinsya, sana kopyahin ng iba.
Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.